Hello girls and boys! Okay lang ba ang lahat sa inyo? Mabuti naman ako at umaasa ako na kayo rin. Pero gusto kong malaman kung sino dyan ang handa na para sa CBC Online class sa inyong tahanan ngayon. Kaya ang tema natin ngayon ay maling paglalaro. At ngayon, malalaman natin kung sino ang mga mananalo sa laro ng hinaharap. At ikaw ba ang isa sa mga mananalo? Ngunit hayaan niyo muna akong tanungin kayo ng ilang mga katanungan. Sa larong puzzle, kapag naglagay tayo ng maling piraso, magiging tama o mali ang laro? At kapag naglalaro tayo ng hopscotch, tama bang tumapak sa linya? Hindi ba ganoon rin sa laro ng hinaharap ay mayroon ring tama at maling paglalaro? Ngayon, sino ang nakakaalala sa dalawang hari na pinag-usapan natin noong nakaraang linggo? Nalaman natin na sa laro ng hinaharap, mayroon din tayong mga bonus na ang awa ng Diyos ang natanggap ni David. Natanggap niya ito ang bonus na ito upang patuloy na lumaban at manalo sa laro ng hinaharap. At dahil masaya tayong makatanggap ng bonus na nagliligtas sa atin at nagbibigay sa atin ng pagkakataong manalo sa isang laro, kailangan din nating maging masaya sa bonus na ibinibigay ng Diyos sa laro ng hinaharap. Ngunit, walang katapusan ba ang bonus sa isang laro? Nakukuha mo ba ito sa lahat ng oras na gusto mo? Hindi. Ang bonus ng laro ay matatanggap mo lang kung hindi ka susuko at kailangan mong magsikap na manalo. Sa laro ng hinaharap ay walang pinagkaiba. Kailangan din nating magsikap na matanggap ito mula sa may-ari ng laro. Ito nga yung Diyos. Ngunit maraming mga bata sa kasamaang palad ay hindi alam kung paano samantalahin ang bonus na to. Ginagamit at inaabuso nila ang awa ng Diyos, na para bang obligasyon ng Diyos na patawarin tayo. At hindi ito gumagana sa ganung paraan. Sama-sama nating alamin kung ano ang sinasabi sa atin ng instruction manual na ang salita ng Diyos tungkol dito. Ngunit, kung ipinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan natin patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Unang Juan chapter 1 verse 9.
Dito natin naiintindihan na upang makuha ang bonus ng laro ng hinaharap, na siyang kapatawaran ng Diyos, kailangan nating aminin, yun ay kilalanin na tayo ay nagkamali, at dahil dito kailangan nating magsisi sa ating mga pagkakamali at hindi lang masabi na patawad ng malakas para lang ipakita na nagsisisi tayo. Alam nyo ba kapag ang mga bata ay naglalaro ng hindi sumusunod sa mga tuntunin, nandadaya at hindi pinapahalagahan ng mga bonus at pagkakataong natatanggap nila para manalo? Ganito rin sa laro ng hinaharap. Maraming mga bata ang naglalaro ng mali, nagiging mayabang at hindi pinapahalagahan ng bonus ng Diyos. Ibig sabihin, hindi nila iniisip na magkakamali at magbibigay lungkot ito sa Diyos. Tama ba o maling paglalaro ang pagsuway sa magulang? Tama ba o maling paglalaro ang pagsisinungaling? Ang panunood ng mga palabas na hindi nagtutulong para ilapit tayo sa Diyos. Tama ba o maling paglalaro? Walang saysay na malaman lang natin kung ano ang tama at mali at piliin na maglaro pa rin ng mali. Nangyari na to sa ating kaibigan na si Hugo. Minsan ay pilyo siyang sumagot sa kanyang mama. Pero naisip niya na hindi ito cool, kaya binalikan niya ang kanyang ina at humingi ng tawad. At kahit na bago siya matulog, hiniling niya sa kanyang panalangin na patawarin siya ng Diyos dahil alam niya na ang ugali na yun ay hindi lamang mali sa harap ng kanyang mama, kundi pati rin sa Diyos. At hindi niya na ito sinagot ulit sa parehas na paraan. Ang paglalaro ng tama sa laro ng hinaharap ay kilalanin na tayo ay nagkakamali. Ang magpakumbaba at humingi ng tawad sa taong nagawa natin ng mali, lalo na sa Diyos. Ngunit hindi lamang kilalanin ito sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga pag-uugali na nagbago na tayo. Binibigyan tayo ng may-ari ng laro, ng bonus, ng kanyang awa sa pamamagitan ng kanyang kapatawaran na magpatuloy at manalo at maabot ang mas malaking premyo ng ating kaligtasan. Ngunit ngayon, kunin natin ang pagkakataon na kausapin ang Diyos at magsisi sa mga maling ugali na pinili natin noon sa pamamagitan ng panalangin. Ipikit mo ang iyong mga mata.
Panginoong Diyos, sa pangalan ni Kristo Jesus, lumalapit po kami ngayon sa iyong dakilang presensya kasama ng batang ito na nanonood sa CBC Online class na ito. At naiintindihan niya na yung mga aksyon na ginawa niya dati ay mali. Kaya ngayon, inaamin niya sa sarili niya na mali yung mga bagay na yun at gusto niya nang baguhin yung bagay na yun. Kaya Panginoon, hinihingi ko sa iyo na padala mo sa oras na to yung kapatawaran. Panginoong Diyos, yung kapatawaran na to, hindi namin sasayangin. Hindi na namin gagawin pa kung ano yung mga bagay na ginawa namin dati. Pero gagawa kami ng panibagong mga aksyon para mapakita sa iyo at sa sarili namin yung pagbabago na gusto naming mangyari sa aming buhay. Panginoong Diyos, bigyan mo ng lakas yung batang to na laging isipin at alalahanin yung mga bagay na tinuturo mo para hindi siya makagawa ng mali at hindi niya patuloy pang gawin yung mali, kundi magkaroon siya ng direction at lakas para gawin ang tama at pasayahin ka. Ama, isinusuko namin sa iyo yung CBC Online class na to. Panginoong Diyos, kung ano man yung mga bagay na tinuro mo sa amin, Panginoon, huwag mong hayaan na makalimutan namin to agad. Pero maipractice namin to sa aming buhay, magawa namin to sa ibang mga tao, at malugod ka sa pag-uugali namin araw-araw. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon ay mayroon akong isang napaka-cool na laro para sa inyo na magturo at magsaya kasama ang sino mang kasama mo. Kailangan mong isulat sa isang papel at idikit sa ilalim ng isang upuan ang salitang tamang laro. At sa isa pang upuan, ang salitang maling laro. Ikaw lang yung nakakaalam kung ano yung mga upuang ito. Maghanda din ng isang piraso ng papel na may salitang bonus. Ayusin ang mga upuan ayon sa dami ng mga tao, tulad ng paglalaro natin ng dancing chairs. Alam nyo ba yon? Simulan ang laro sa isang kanta. At kapag nag-pause ang kanta, sino man ang uupo sa upuan na may tamang laro ay magkakaroon ng pagkakataong sagutin ng isang tanong na itatanong mo tungkol sa klase ngayon. Kung nakuha niya ito ng tama, magkakaroon siya ng pagkakataon na magpatuloy pa sa laro. Kung hindi niya ito magawa, maalis siya sa laro. At ang sino mang maupo sa wrong game na upuan ay maaalis sa laro. Kailangan mo palaging baguhin ang posisyon ng mga upuan nang hindi napapansin at naaalala ng iba ang mga pwesto nito. Kung sino ang mananatili hanggang sa katapusan ay siyang mananalo sa laro.
Pagkatapos ay maaari mong ituro na sa laro ng kinabukasan, dapat nating kilalanin kapag tayo ay nagkamali upang hindi mangyari na maalis sa laro tulad ng nilalaro natin. Ngunit kailangan nating magsikap na gawin ang lahat ng ating makakaya at huwag hayaang pumasok sa ating puso ang distractions at masamang damdamin. Kapag napagtagumpayan natin ang ating sarili, napapasaya natin ang Diyos. Ngunit kapag sumuko tayo at inabuso ang bonus ng Diyos, nilalayo natin ang ating sarili sa Kanya araw-araw. Naniniwala ako na nag-enjoy kayo sa ating klase ngayon. Kung nais mong ibahagi ang tungkol sa mga online na klase sa iyong isang kaibigan, imbitahan mo sila sa CBC sa susunod na klase kasama mo. Okay? Magkita tayo sa ating susunod na CBC online class sa inyong tahanan. Paalam mga bata!